Good morning everyone. Ayan, after nga po ng aming uh, pagluluto sa bayanihan sa pabahay kay uh, Papa Franz, ayan, dumaan na muna kami dito sa lighthouse para maghugas nitong mga pinggan. So dahil nga po wala sila Kuya Bal at sila ay nasa Singapore, so uh, ang tao lang dito ay sila Birador, si Kuya Macau, si Marky, si Joy, at saka yung iba pang scholar guys. So para matulungan natin si Joy, so sabi ko dadaan muna kami dito para maghugas nito kasi maaga pa rin naman po ano. So after nito saka na kami uwi ni Maria.
Maghugas ng pinagkainan namin doon. Hirap kasi doon maghugas sa balon.
Walang kabagay-bagay.
Walang kabagay-bagay. So, ayan. Dito natin hugasan ang mga pinggan.
Ay,
<laughs> Niloloko ako ni Kuya Macau, guys. Pa-injectionan daw ako kasi may sakit ako. Tapos kapag sinabihan niya, ah, hindi ikaw yun, yung aso yun dun sa ano, Davao, sabi niya.
Dito mga akyan. Ay kung kuan ay wala akong kadina diri. Luya po nang kung kadina si kadina si Roda. Dili ka wa, hindi dili ka. Hindi ka mao. Tao man tao man nga Roda. Tapos a- aso man yun, aso.
Oo, na. Sino na
<laughs> Luya Roda. Yung sila nga. Ah, bigyan mo ng pangalan, bigyan mo ng pangalan.
Sino Roda ba yun?
Kuya.
Maria ba yun?
Kahit kahit ngalan ng aso, ah, tao, tao.
Maria!
Maria. Ah, Kumo na Maria.
He! Dami mo na ipapalaya, Maria pa.
Roda. Oh, Roda. Ayan. Roda.
<laughs> Bakit Roda?
Ha? Parang ang aso Bisaya.
Oh.
Ang mga itong ganito mga sa Parang Rico. Man, siyempre English ang i pangalan Roda. Ayan, parang taga England ba?
Hmm. Parang taga-England. So, ayan guys, pauwi na kami. Lalakad kami kahit umuulan. Kasi nga, baka hindi naman tumigil tong ulan. Kaya sabi ko maglakad na kami. Kasi may bagyo guys. So, malamang hindi sa pagtigil ang ulan. Baka mamaya lalo pang lumakas. Ayan, ambon-ambon na lang naman. Gulayin guys. Para pag uwi sa bahay, may gulayin na.
Malunggay naman ang titirahin natin.
Wala nang dahon dito tayo sa kabila. Uy, gusto ko to. Makuha tayo ng dahon ng ito, oh, alam nyo ba to? Ampalayang ligaw. Sarap to sa munggo.
Hmm.
Meron tayong gulay-gulay.
Ayan guys. Oh. Ampalayang ligaw.
Diba dango?
Sana.
Palaya. Hindi ako pwede niyan. Hindi nakain mga anak ko niyan. Ito dango.
Ako lang naman, ako naman ang kaka, ako lang din ang kakain nito. O, di ba? Kaya mas gusto namin naglalakad eh. Kasi kung ano madaanan namin, kukuha kami. Kukuha din ako ng malunggay kasi walang malunggay na mababa dun sa malapit sa amin.
Kuha ka na.
Dito oh. Ang tataas kasi guys ng puno dun sa amin.
Ayan baga oh.
Puno ng malunggay. Hindi ko siya abot. Dapat putulan. Ito, mababa lang.
Yan ang maganda dapat doon sa lupa. Dapat itanim yan doon dang oh. Yung ganyan.
Alin?
Ganyan. Tapos pala ahas na pala yung naapakan ko, no?
Kala ko anong gagawin ni kuya eh.
Yala, yala.
Pinutol nila to kanina. Oh, nilinisan dito guys. Ayun, ang maraming malunggay oh. So, kaso malayo na.
Oo. Kanina lang to inano, pero tinan mo. Laya agad.
Ay, wait lang. Kukuha ako. Eto, mayroon pa. Usan may sambong. Sabi dito may sambong. Wala man.
Ayan na.
Sambong.
Saan ba yun?
Sabi dito. Ay, may pako oh. Sarap gataan yan. Magkano pako nyo, be? Ay, wala akong barya.
Hindi lang kakain yung mga
Ako lang din nakakain yan. Tapos may itlog na maalat.
Tingin, be? Saan ba ang sambong dito daw?
Wala naman. Sabi daw dito. Wait lang. Palampasin natin yan. Ano doon? Wala namang sambong.
Ayan, tapos na ako maghimay guys. Ito na yung ampalayang ligaw. Oh. Ayan, tapos ito yung sigarilyas. Ayan. Sigarilyas and then malunggay. Diba? May panghalo na ako ngayon sa munggo. Thank you so much. Bye-bye. God bless.